Magandang gabi mga bossing. Alright, bigyan lang natin ng sagot itong mga nagko-comment dito sa puzzle na ito mga bossing. Yan. Uh, ang rules ng puzzle na ito ay unang tira ang pula. Hindi makakatabla itong itim, talo ito mga bossing. Ang pula merong yan, lima, limang piyon, wala siyang dama. Ang takbo niya, direction, pataas. Yan o, yun, pataas. Pag nakarating siya dyan, dama na. Okay. Samantalang ang itim, pag nakarating sa ilalim, dama na. Okay. Pero sa pagkakataong ito, meron na siyang isang dama dito. Okay. Ngayon, ang rules, unang tira ang pula, talo tong itim. Ang comment nila ay umatras. Umatras, bakit daw umatras ang pula? Ngayon, yun ang sasagutin natin. Titingnan natin kung may umatras nga ba. Kasi puro pasulong dapat, di ba? Okay, ang solusyon kasi nito mga bossing ay ganito. O, unang tirang pula. Pinakain to. Yan, kain ng itim. Ngayon, pinabalik mga bossing. Yan. Balik. Tapos, tumira dito yung pula. Hindi naman pwedeng kainin niya to. Obligado do siya, yun, oh, kakain yung dama. Yan o. Okay. So, kain ng tatlo. Yan. Kain. Okay. So, dito, pwedeng tumira siya dyan. Pwedeng ito, talo pa rin. Kasi kung tumira siya dyan, dadama lang to eh. Di ba? O, maharangan niya. Okay, balik natin. Kung dito naman siya tumira, ganun pa rin, dadama pa rin. Hindi rin makakatawid. Ngayon, kung, di ba kumain ng tatlo. Ngayon, kung pinakain niya to, tapos tumira dyan, oh, didiretso lang yun doon. Oh, diretso lang siya doon. Dadama. Oh, pagpunta niya dyan, dito siya. Pagpunta niya dyan, sakto siya. So, talo mga bossing. <clears throat> Yan. Yan ang bibigyan natin ng comment. Ngayon, nakita nyo yung solusyon. Umatras ba? May umatras ba ang pula mga bossing? Okay. Tingnan natin yung comment nila mga bossing. Tingnan natin. Babalik tayo dyan. Ayan mga bossing, oh. Yung comment ng mga basher. Oh. Kayo na magbasa, oh. Oh, sabi. Yan, oh. Bakit umatras ang pula? Eh dapat susulong. Ayan, oh, kung ano-ano sinabi, masasamang sinabi. Meron pa dyan. Meron pa yun eh.
Ayan o. Hindi pwede yan bumalik. At isa pa, ang posisyon daw ng bato pag nilagay laging kanan. Walang kaliwa sa dama. Ah, oh, magaling to. Wala daw kaliwa sa dama. Oh, ito pa isa oh. Hindi naman pwede bumalik ang pula. Ayan. Ito pa isa, si Ruel Tamala. Nakikipagtalo daw. Malinaw naman daw na bumalik ang pula. Manloloko daw. Okay. Balik tayo sa board. Balik tayo dito sa board, ano mga bossing. Titingnan natin kung umatras daw. Sa palagay nyo, ano, kaya na humusga. Umatras nga ba? Oh. Kasi ang tira ng pula, puro pasulong yan. Puro pasulong yan. Abante yan. Hindi yan pwedeng bumalik, ha? Oh. Kaya ito, dinedemo natin, demonstration. Oh, ito yung solusyon. Tira ng pula, abante, tama? O, abante. Kain ng itim. Yan. Tira ang pula, oh, abante uli. Umatras ba yon? Kain ng itim. Tira ang pula, abante uli. Kasi pataas eh. Oh, kakain ng itim, dalawa. O ngayon, oh, bakit yung inaano nila? Bakit umatras ang pula? O yan, bakit umatras? Natural naman, kakain, alangan namang hindi yan, kahit pa yung paikot-ikot, paatras, abante, once nakakain, roll siya ng dama. Oh. Nasaan yung paatras na sinasabi nyo dyan? Hmm. Pakita nyo kung may umatras dyan. Okay. Sinasabi nung isa, wala daw kaliwa sa dama. Ang start daw kasi ng ano, ng sulong ay puro pakaliwa. Ay nakalagay dun sa ating pinakita, Luzon board. Oh, ibig sabihin itong demonstration na ito is Luzon board mga bossing. Ah, kasi ako nagpapalabas, merong Luzon board at Visayas Mindanao board. Okay. Hindi lang kasi na ang player kasi natin dito, eh, hindi lang mga taga Visayas Mindanao. Meron din namang taga Luzon, taga Maynila, no? O, kaya lahat pinapakita natin. Ang ibig ko lang sabihin dito, kung saan kung saan yung gamay mo, di doon ka. Oh, ay dito sila nag-comment sa Luzon board. O, di ba? Sabi umatras daw. Nasaan na? Gusto ko makita eh kung saan umatras yung pula. Bakit daw bumalik? Oh, ito ang linaw oh. Abante, pakain. Oh, hindi hindi naman hindi naman ganito ang tira ko eh, paganyan. Hindi naman paganyan eh. Abante. Hmm. Kain si itim. O, umatras ba to? Abante ulit. O, di ba? Kain si itim. Umatras ba to? Abante, ayan oh. Ay nako. Hindi mo ba nakikita yan? Kain ng itim. Dama, dalawa. O, dito, Natural, kakain ang pula. Kahit pa yan paikot-ikot o pabalik, once na yan ay kain, rules yan. Hmm, kakainin mo yan. Kung nasaan yung pabalik na sinasabi, ipakita nyo, ilabas nyo. Huwag daw ako manloko. <laughs> Nasaan ang panloloko dyan? Oh, mga bossing. Okay, translate natin sa ano, Visayas board. Oh, translate natin sa Visayas board, mga bossing. Visayas Mindanao board. O, yan na. Yung sinasabi nung ano, basher, dapat sa kaliwa ang umpisa. Ayan. Hindi niya kasi alam na mayroong Luzon board at Visayas Mindanao board, no? Kaya gano'n lang, gano'n na lang ang kanyang. O, ito, unang tira ang pula. O, ganito lang. O, abante ha. Ito ang solusyon. O, inabante. O, malinaw yan na inabante. Kakain ng itim. Ngayon, isinulong uli abante. O, hindi yan atras ha, kasi galing dito pataas, abante yan. Okay. Isinulong uli ang pula. Hmm, pataas. Majority, kakain ng dama ng dalawa. Obligado dos yan eh. O. Baka ito ang hindi sila agree, kumain ng pabalik. O, baka yan ang pinuputok ng butye, ano. Bakit daw bumalik? Malamang, kakain eh. O. Tapos, o, dito, pwede niyang pabalikin. O, pwede bumalik. Kain yan eh. O, bawal ba yan? Yan ang tanong natin eh. Pag pinakain niya ng itim at bumalik, bawal ba yan? O, kakain eh. Siyempre hindi bawal. O, kakain eh. Mm. Pag tira dito, dito siya. Tira dito, dito siya. Tira dito, dama na. O, umilag. O, pag dama ba, hindi ba pwede bumalik? Dama na yan eh. O, o, hindi ba pwede bumalik? Baka yan ang inaano nila, nirereklamo. O, mga bossing, kaya lang balang maghusga, ano? O, Visayas Mindanao Board, pinakita natin yung solution. O, nasaan kaya yung sinasabi nilang bumalik o umatras daw ang pula? O, ulitin ko ha, ulit-ulitin ko, manood ka. Abante, ayan o, abante. O, kain. Abante uli. Mm. Kain. Abante uli. Mm. Kumain ng dalawa. O, pagkakain ng pula, tatlo. O, yan. Bawal ba yan? Pakita nyo kasi. Bigi, bago kayo mag-comment, big, pakitaan nyo ng ebidensya. O, nauna kasi sa inyo ang daldal eh. Wala naman kayo maipakitang proof. Yan lang mga bossing, ano. Kayo na ang bahala.
Kung may nakita kayong tumira nga ako ng pabalik, eh, comment nyo. Kasi, ang gamit nating apps, Chess and Checkers, ano mga bossing, Chess and Checkers Dama app. Oh. Inaalaw yun na computer. Computer to eh. Magkakamali ba ang computer dito sa pagkain? Sa pagsulong? Oh. Kasi, pag sumulong ka ng ganyan, oh, hindi pinapayagan ng computer. Oh. Pero pag subukan mo i-abante, oh, ina-approve niya, di ba? Pero kung i-atras mo, oh, ayaw niya. Hmm. Kasi may rules to eh. Computer to eh. Apps to eh. Oh, sasabihin mong ano, umatras. Hirap sa inyo, mga basher kayo. Yan mga boss, kayo nang bahala. Tingnan nyo maigi kung may mali ba dito. Oh, apps to ha. Hmm, Dama application. Paano magkakamali yan? Oh, ayan ang mga setting niyan. Oh, ayan yung mga rules niyan. Okay? Alright.